Magandang uh, umaga po sa ating lahat. Uh, salamat sa Panginoon sa pagkakataon muli na tayo po ay uh, magkakaisa para magpuri at makinig sa salita ng Panginoon. Praise God. Okay. So, handa na ba kayong makinig? Pumalakpak nga kung handa kayo. Oh, talagang handang-handa ang mga anak ng Diyos talaga. <laughs> Okay, sa umagang ito ay uh, ang ating uh, papag-aralan ay uh, regarding po sa uh, pag uh, pananalangin. Eh, sino po sa inyo ang may panalangin na sinagot ng Panginoon? Itaas ng kamay.
Amen.
Oh yeah. Okay, praise God. Sino po sa inyo ang may panalangin na hindi pa sinagot ni Lord?
Amen.
Itaas ng kamay. Okay, so mayroon. Uh, almost everybody. Yeah? <laughs> Kaya sa umagang ito, titingnan nga natin ang mga ibang dahilan kung bakit hindi nasasagot ang ating mga panalangin. Di ba napakaganda yung uh, malaman natin kung ano po ang mga rason kung bakit hindi sinasagot ang Panginoon ang ating panalangin. Yeah. Pero bago po tayo magpatuloy, manalangin muna tayo. Salamat, Lord, sa pagkakataon na kami muli ay magkakaisa para purihin ang iyong pangalan. Dalangin ko po, Diyos, na patuloy na pagpalain mo ang bawat isa at bigyan mo po kami ng pangunawa para matanggap at maunawaan po namin kung ano po ang mensahe mo sa amin sa umagang ito. Lord, i-bless mo ang iyong mga anak, Panginoon. As we listen to your word, I speak your blessing upon your people. In Jesus' name, amen. Praise the Lord. Okay. So, makita natin na uh, kanina lang ay uh, marami akong nakita na nasagot ang kanilang some of their prayers. Pero ang iba, mayroon din, marami din, almost everybody din, na may panalangin na hindi nasasagot. Kaya, sa oras na ito, titingnan natin kung ano po ang mga rason kung bakit hindi po napapakinggan ang ating panalangin. Okay, so unang-una, gusto ko pong sabihin, basahin natin doon sa First John chapter three verse uh, twenty-one to twenty-two.
Ayan. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya, uh, tingnan natin. Sabi niya dito, "Dear friends, if our hearts do not condemn us, we have confidence before God and receive from Him anything we ask, because we keep His commands and do what pleases Him." Yan. So, dito po sa nabasa natin na ito, ay uh, kung puso ang kung ang puso natin ay walang pag-aalinlangan or hindi yung hindi niya kinukondemn, uh, at mayroon po tayong confidence sa harapan ng Panginoon, ay ma-receive po natin at marireceive po natin ang lahat ng bagay, anything we ask, because, ito po, because we keep His commands and do what pleases Him. Dahil ginagawa natin ang kanyang mga tagubilin at ginagawa natin kung ano po ang kaaya-aya sa Kanya. So, ang shortcut nito, mga kaibigan, bakit, uh, bakit hindi nasasagot ang ating panalangin? Because hindi natin ginagawa o hindi natin sinusunod at hindi tayo kaaya-aya sa Kanya. Okay, bakit hindi tayo kaaya-aya sa Kanya? Dahil wala po yung tunay na connection natin sa Panginoon. Kaya ang unang-unang dahilan na hindi tayo makatanggap sa katanungan or sa kasagutan ng ating panalangin, because yung improper connection. Improper connection. Bakit hindi mo sinusunod ang utos? Dahil iba ang sinusunod mo. Okay? Bakit hindi natutupad yung utos? Dahil iba ang minamahal mo. Bakit hindi mo tinatupad ang utos? Dahil iba ka nakakonect. Hmm? Yan. So, alam natin kung wrong ang connection, wala pong current na dadaan doon. For example, yung bulb ninyo, no? Yung bulb ninyo, kung iba ang, kung iba ang connection, hindi iilaw yan. Yeah?
Ganon din, kung iba ang koneksyon natin at hindi ang tunay na koneksyon natin ay sa Panginoon, hindi po makakarating yung panalangin natin. At sigurado po dahil hindi po right ang connection, ibig sabihin hindi po tayo kaaya-aya sa Panginoon. So, anong gawin natin? Ang gagawin natin, kailangan iayos natin ang connection. Paano natin iaayos ang connection? Kailangan na siguraduhin natin na tayo'y anak ng Diyos, eh? At tayo ay gumagawa in accordance to His will. Right? Hey, so, proper connection. Eh? Kung hindi proper connection at tayo ay wrong connection or disconnection, hindi po aabot ay hindi po papakinggan ang Panginoon ang ating panalangin. Amen! Oh, kaya kailangan iayos natin ang connection natin sa Panginoon. Papaano? Sa pagsunod sa kanyang mga utos. Pangalawa, o pangalawa na tayo. Pangalawa is, na dahilan is because of kasalanan. Because of sin. I would like us to read in Psalm chapter sixty-six verse eighteen. In Salmo chapter sixty-six. Sabi niya dito, if I had cherished sin in my heart, the Lord would not have listened. You see? Another is in Proverbs chapter twenty-eight verse thirteen. Mm. Proverbs chapter twenty-eight verse thirteen, anong sabi dito? Whoever conceals their sins does not prosper, but the one who confesses and renounces them finds mercy. You see? Kaya, ang gagawin natin, huwag nating itago, huwag nating alagaan ang kasalanan. Hmm? Lahat po tayo, alam ko po, wala pong excuse dito. Lahat po tayo, tayo po ay may pagkukulang sa Panginoon. Eh? Tayo po, kahit kami, marami din kaming pagkukulang. Pero ang napakaganda dito, nagkaroon po tayo ng authority dahil tayo'y, uh, tayo'y anak ng Diyos. Magkaroon po tayo ng, ng uh, access na lumapit sa Kanya at magpakumbaba sa Kanya, humingi sa Kanya ng pagpapatawad.
Ha? Kaya, tayong mga anak ng Diyos, kung nagkulang tayo, kung nagkasala tayo, huwag natin alagaan yan. Yeah? Huwag mong itago yan. Dahil alam din naman ang Panginoon eh. Di ba? Wala din naman tayong pwedeng, uh, pwedeng itago sa Panginoon. Alam ng Panginoon. Kaya para tayo po ay mapatawad at mapakinggan ng Panginoon ang ating panalangin, ang gagawin natin, magpakumbaba tayo sa Panginoon at sabihin natin, Lord, nagkulang po ako. Lord, nagkamali po ako. Lord, nanghina po ako at nagawa ko ang bagay na ito. Panginoon, patawarin mo ako. Eh? Patawarin mo ako para ako po ay uh, ma- ma-set free sa mga kasalanan na ito. Eh? Tulungan mo ako, Panginoon. Yan po ang napakagandang gawin natin. Kaya sabi niya dito, but the one who confesses and renounces them finds mercy. Oh, i-confess natin. Hmm? Paano yung renounce na sinasabi? Lord, ito po ang kasalanan ko. I-renounce ko po, talikuran ko po, Panginoon. Hmm. You know, if you will do that, if you will do that, let us read, anong mangyari kung tayo'y magpakumbaba at i-confess natin ang ating mga kasalanan? Alam niyo kung ano ang mangyayari doon sa Isaiah chapter one verse eighteen. Yan. Sabi niya dito, come now, let us settle the matter. You see, God is inviting everyone to settle with Him. Yeah? At sabi dito, though your sins are like scarlet, they shall be as white as snow. Though they are red as crimson, they shall be like wool. You see? Napakaganda po. Ini-invite po tayo ng Panginoon. Anak, come. Let us settle it. Okay? I am willing to forgive you. I am willing to teach you so that you could uh, walk with me. Hmm? Kahit gaano po kakapal, gaano po kaitim ang iyong kasalanan. Yeah? Sabi ng Panginoon, I can forgive you. I can wash your sins away. Para ikaw po ay magiging maputi or malinis na anak ng Diyos. You see? Yeah. Tignan ninyo ang Panginoon. Kaya huwag po tayong matakot na lumapit sa Panginoon. Yeah. Kundi ang solusyon para pakinggan ng Panginoon ang ating mga kasalanan, let us open up to the Lord. Let us open up everything to Him.
Sabi ko kanina, wala din naman tayong maitatago sa Panginoon. Bakit hindi mo pa sabihin sa Kanya, Lord, ganito ako. Alam mo ako, Panginoon. Hindi ko kaya ito. Tulungan mo ako, Panginoon. Mahina po ako. Di ba napakaganda yung ganon? Na open ka sa Panginoon. And the Lord uh, said, Anak, come, let us settle together. Yeah? Come, I will teach you. Come, I will show you which way to follow. Ah, napakaganda po itong imbitasyon ng ating Panginoon na kahit tayo po ay maraming pagkukulang, ay nandyan po na nakaantabay sa bawat isa sa atin. Okay? Pangatlo. So, number one, improper connection. Kaya dapat may right connection, hindi wrong connection. Dahil magre-resulta yung wrong connection to disconnection. Yeah. And number two is because of kasalanan. Number three, na hadlang is lack of faith. Kulang tayo sa pananampalataya. Kaya doon sa James chapter one, verse six to seven. Anong sabi doon? Sa James chapter one, sabi niya, But when you ask, you must believe and not doubt. You see? Because the one who doubts is like a wave of the sea, blown and tossed by the wind. That person should not expect to receive anything from the Lord. You see? Kung humiling ka, sabi niya, kung humiling ka sa Panginoon, kailangan na maniwala ka at hindi ka mag, uh, dadalawang isip. Oh? Sabi niya dito, dahil ang taong nagdadalawang isip sa kanyang panalangin, hindi niya ma-expect na ma-receive niya ang kasagutan at katugunan ang kanyang panalangin. Kaya kailangan na kung manalangin tayo, as long as we have that right rel- relationship with the Lord, mm, and alam ng Panginoon, nagpakalinis tayo sa Panginoon, at maniwala tayo, mag-pray tayo, believe that God will do it, na walang pagdadoubt. Ah. Dahil ang sabi niya, kung magda-doubt ka daw, parang yung ano, yung uh, wave, yung, uh, anong Tagalog yun, please? Alon. Ayan. <laughs> Yung wave, yung alon sa dagat na naggaganon, no? Ah.
Nung uh, naniniwala ka, ay, the, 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 the answer is coming. Pero dahil nagda-doubt ka, nag-back out uli yung katanungan, ay yung kasagutan. Parang ganun ba? Naggaganon yung, yung uh, kasagutan. Why? Because of lack of faith. So, paano tayo magiging uh, mag-mature sa ating pananampalataya para matulungan tayo na hindi magdadalawang isip na manalangin sa ating Panginoon? Okay, ang gagawin natin, of course, we need to listen and listen and listen to the Word of God. Dahil habang nakikinig tayo, habang nakikinig tayo, napapa, napapalakas at napapalago ang ating pananampalataya sa Panginoon. Ganon ang proseso yon. Yes, hindi dahil nagiging uh, uh, born again ka na at wala ka ng pag, uh, wala ka ng pag, uh, pag-aalin, ay wala ka ng pag, uh, doubt. Eh? Okay, but as you listen and listen to the Word of God, nag-grow ka, nag-grow ka, hindi lang nag-grow, nagiging strong ka, magiging strong ka. Hindi lang magiging strong, kundi magiging lumalim, lumalim at lumalim ang iyong pananampalataya. Kaya nagkakaroon ka ng faith na talagang kung nananalangin ka, maniniwala ka na ang Panginoon sasagutin niya. Amen? Pero ito, kailangan na alamin natin to. May tatlong kasagutan ng ating panalangin. If you are right with God, at alam ng Panginoon na talagang uh, yung panalangin mo ay uh, kaaya-aya sa Panginoon, sabihin ng Panginoon, yes, anak. Ganon. Pero, kung uh, medyo alalanganin pa, sabi ng Panginoon, wait. Yeah, wait. Oh, so, wait. Yeah. Pero kung hindi yung pinapanalangin mo ay hindi karapat-dapat sa iyo, sabi ng Panginoon, no anak, there is something better for you. Yan. Hindi bagay sa iyo yan, anak. Pero mayroong isang bagay na tamang-tama or bagay sa iyo. Sabi ng Panginoon. Kaya huwag po kayong mag-alala if you pray and pray and pray at hindi po matagal na masasagot yan. Oh, alam ninyo ito, tandaan ninyo ito. Mas alam ng Panginoon ang para sa iyo. Mas alam ng Panginoon ang tunay para sa iyo. Kaya just continue to keep your connection with God because God knows the best for His children. Amen? Number four, Okay, number four po tayo. Number four is, bakit hindi din nasasagot? Unang-una, improper connection. May pangalawa, dahil sa kasalanan. Pangatlo, lack of faith. Pang-apat, because you do not ask. Yan. James chapter four, verse two. Bakit? Hindi ka kasi nananalangin. Oh. <laughs> Hindi ka kasi nananalangin. Baka mayroon sa atin dyan kahit sa pagtulog or kahit sa pagkain, baka hindi pa kayo nananalangin. Baka sabihin lang ninyo, Lord, alam mo na. Oh, may panalangin daw na ganun. Lord, alam mo na. Oh, ano ang alam ng Panginoon? Gutom daw siya. Alam ni Lord. Ha? <laughs> Pero hindi po ganon. Ha? Dapat alam nating magpasalamat. Alam natin manalangin para sa Panginoon. Tingnan ninyo sa James. Sabi niya sa chapter four verse two. You desire, sabi niya, you desire, but you do not have. So you kill. You covet, but you cannot get what you want. So you quarrel and fight. You do not have because you do not ask God. You see? Oh, hindi mapapasayo dahil hindi ka naman nananalangin. Hindi ka naman humihingi sa Panginoon. Ah, kaya, ang shortcut, dapat alam natin na manalangin. Alam natin na makipag-usap sa ating Panginoon. Okay. Kaya palaging sinasabi ang ating mahal na bishop na ang panalangin is a relation, ay a communication. Prayer is a communication. Communication is a relation. No communication, no relation. That's why if you don't have communication to your loved ones, ang mangyayari po, separation. Oh, parang ganun lang. Yeah? Kaya habang tayo'y nananalangin sa Panginoon, nagkakaroon tayo ng mas lalong uh, intimate na relasyon sa Kanya. Kung, kung mayroon tayong intimate na relasyon sa Panginoon, ah, ipapaalam ng Panginoon kung ano ang sekreto niya. You see? Yan. <clears throat> Kaya, sasagutin ng Panginoon ang hinihiling mo. Kaya, napakaganda po. You see? If you keep on communicating with somebody, ay lumalapit ang relasyon. Tama?
Pero kung hindi ka nakikiusap sa asawa mo, ay talagang wala, kagaya dito sa abroad niya. Example dito sa abroad, maraming lack of communication. Yeah? Lack of communication. Kaya ang nangyayari sa asawa nila sa Pilipinas, because of lack of communication, anong nangyayari? Separation. Ganon. Separation ang nangyayari. Kung sino ang palaging nakiko-communicate doon sa kabilang bangir, ay kabilang, uh, kabilang bahay pala. <laughs> O, sila ang lumalapit ang relasyon. Kaya tuloy, wala na ang koneksyon sa misis. Sino ang may koneksyon? Si kumare na lang. Mm. Kung minsan ganon. Because of communication. Kaya totoo yung sabi ni Bishop, prayer is a communication. Communication is a relation. That's why the more you pray, the more you have intimate relationship with God. At kung malapit ka sa Panginoon, you are covered. Yeah? You are covered and God will give His secret to you. Hallelujah. Kaya napakaganda pong manalangin. Yeah? Okay, and the last one is, ang uh, pinakalas is in James chapter four, verse three. Number one, bakit hindi nasasagot? Improper connection. Pangalawa, sin. Pangatlo, lack of faith. Pang-apat, because we do not ask God. Panglima is because wrong motives. Ito. When you ask, you do not receive because you ask with wrong motives, that you may spend what you get on your on your pleasures. You see, bakit hindi nasasagot? Dahil wrong ang motibo. Hmm? Kaya, ang napaka-importante dito mga kapatid, para mapakinggan ng Panginoon, itong na, na, napag-aralan natin, isa sa napaka-importante, titingnan natin yung motibo natin sa ating panalangin. Kung makita ng Panginoon ang motibo sa puso mo, then sasagutin ni Lord ang iyong panalangin. Pero kung makita ng Panginoon na iba ang motibo mo, for example, yeah, baka man nag-iisip yan na sasabihin niya, lalabas ako dito, gaganti ako. Ah, ay wala ah. Ah, diretsuhan na lang tayo.
You know, diretsuhan na lang tayo. Kung may isipin ka na ganun, I tell you, God will not listen to your prayer. Why? Because wrong yung motibo mo. Okay? So, kung gusto mong maging pakinggan ka ng Panginoon, kailangan search your heart. Yung motibo mo sa iyong panalangin, dapat naka-inline doon sa kagustuhan ng ating Panginoon. Yeah? Kaya, you better search your heart and open it all to the Lord. Okay? At sana nandoon ang pagpapatawad. Okay? Ito pala ang uh, pinakalas, forgiveness. Okay? Forgiveness. You know, you cannot have a right heart with the Lord kung walang pagpapatawad. Okay? Alam po natin, alam ko po, alam ko po mga kapatid, lahat po tayo, nasaktan tayo. Lalong-lalo na sa inyo na nandyan sa labas, ay nandyan sa loob. Alam ko po na uh, nasaktan ang bawat isa. But this is uh, the secret that God will listen to your prayer. Forgive. Yeah? Forgive. Patawarin ninyo kung sino ang nagkasala sa inyo. Dahil sabi niya, last uh, verse natin, basahin natin, Matthew chapter six verse fourteen to fifteen. Ito. For if you forgive other people when they sin against you, your heavenly Father will also forgive you. Yan. Kaya ang level po ng forgiveness, if you forgive, then God will forgive you. Verse fifteen. But if you do not forgive others their sins, your Father will not forgive your sins. Kaya ganun po, kung patawarin mo ang nagkasala sa'yo, patawarin ka ng Panginoon. Kung hindi mo patawarin, hindi ka din papatawarin. Kaya kung gusto mo talagang kaaya-aya sa Panginoon, okay, whether you like it or not, we are bound to forgive. And kailangan talagang patawarin natin. And it is for our own benefit po, mga kapatid. Okay? Patawarin tayo, patawarin natin at patawarin tayo ng Panginoon. So, of course, mayroon pa, pero mag-end po tayo dito. Uh, sabi ko kanina na ito po ang mga rason, some of the reason why God does not answer our prayer: improper connection, sin, lack of faith, uh, because we do not ask God, because of wrong motives, and because of unforgiveness. Kaya kailangan po na ang motibo natin is maganda at tayo po ay patawarin po natin kung ano po ang nagkasala sa atin so that God will forgive us. Amen!
Sabihin mo sa katabi mo, let's forgive one another. Sabihin mo sa katabi mo, sige, sabihin mo sa katabi mo. Baka yung katabi mo, baka may, may sakit ka ng loob pa sa kanya. <laughs> Sabihin mo, I love you, brother, or I love you, sister. Yan. Oh, praise the Lord. Yan po ang, uh, ang uh, dapat, karapat dapat sa ating Panginoon. Okay, so ito po ang aking uh, mai-share sa umagang ito. Let's pray. Father God, bless your people. Alam mo po kung ano ang nilalaman ng aming puso. Dalangin ko po, Diyos, na ikaw po ang kumilos as we continue, O Lord God, to serve you. Patawarin mo kami kung ano man ang aming mga kasalanan. Tulungan mo kami para mapatawad din namin ang nagkasala sa amin. Salamat, O Diyos. Bless your people. In Jesus' name, amen and amen.